Hello guys! Good morning! Ayan, Grandma Vic po and welcome to my channel. Yan, for today's video ay mamili si Grandma ng mga chichiryang maliit guys at candy. Babalutin natin para sa mga bata ngayong Pasko. So, tara guys, sabayan niyo ako. Pupunta si Grandma doon, mamili ng chichirya. Tara, see you there! So, ayan guys, nandito na tayo, Alicia. Ayan, papasok tayo guys. Ayan. Hi, Lai, bili. Ay, may Alpine siya. Oh, tagal na niyan wala.
Ambon pa?
Chichirya. Asan bang mga chichirya? Ah, ito masarap to. Ito po, chi. Eh, wala akong bag. Dire-diretso lang, walang bag. So, ito guys, pochi. Ito masarap to, oh. Upap. Mango. Tapos, oh, may upap na ubi. Tapos, upap na chocolate. Yan, masarap to guys. Wala yung Mister Asim. Prutos. Oh, yung Mister Asim, wala. Ah, ito, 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 ito. Yan. Dalawa siya. Loli, lollipop. Dalawahin ko yung pochi. Yan. Tsaka yung prutos, dalawahin ko din. Tsaka yung jelly. Ayan. Tsaka yaki. Ito, dalawa. Haha, masikip. Ayan, dito tayo sa mga chichirya.
Ay, ito na ngayon. Wala na yung ano dati. Yan. Oh. Okay. So, mag-isa lang ako magbalot nito mamaya. Saka ito. So, ayan na yung ating cereal. Okay. So, ayan na guys. Tulak na natin. Ay, may hole. Ayan.
Pinagpapala
Hole.
Thank you. Hindi na lalagyan ng ano, magiging three one ay magiging
Ah, punong-puno na.
three.
Ay, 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 ay. Ano ba itong isa? Biscuits. Ito masarap talaga siya. Okay. So, ayan na guys. Ito yung isang grocery store din dito malapit lang sa amin guys. Walking lang. Yan.
Okay. Thank you, guys.
Oh, pasample daw ni Madam. So, tikman natin. Liliit na oh.
Oh, di ba?
<laughs> At least may piso pa.
Kaya sabi niya sa akin, ano,
Wala na yung isa. Ano ba yung dati?
lumpia.
Lumpia?
Sabi niya, Tilay, tinanggal, tinanggal na po yung lumpia.
Ito na ang kapalit niya.
Sabi niya.
Ito na ang kapalit.
Tapos, may, may ano po, yung cheese dog. Parang lumpia kaso maliit po siya.
Cheese curls, oo.
Okay. Okay. Kumusta yung ganyan mo?
Hmm? Okay naman. <laughs>
Kumita ka, marami ka ng kita.
Hindi pa. Pangatlo pa lang to.
Dala mo yung card mo, te?
So, ito na yung aming pinagbubuksan. Ang sipag ng import ko. <laughs> Ulo. So, ayan. Yan mo na, hindi kaya.
Lugi ako sa import ko, guys. Ayan, oh, hindi niya kaya magbalot ng ganito.
Ninang mo.
Pero nakayanan na niyang kumain. <laughs> And tumawa siya, oh, nagngangata na, oh. <laughs> Ah, lugi ang import. <laughs> Lugi sa import.
Forty, forty.
Oh, ayan ang aking import, oh. Nanguya na naman. <laughs> May pakinabang din pala, oh. Ganyan ang ginagawa niya, oh. Mabilis siya, oh. Mabilis, oh. Dami niya, ano, naiimbakan na niya ako. <laughs> Siya nagsusupot isa-isa, tapos ako na bahala magdagdag at magtali, oh, diba? Oh, mabilis siya. Sabi ko, pagod ka na?
Pakita nyo yun.
Hindi pa daw siya napapagod.
Pakita nyo yun, guys. May hinagis ako.
Ha? Ha?
May hinagis.
Ano yun, guys? <laughs>
May hinagis ako.
May hinagis ka?
Mm.
Oh, sige, nguya lang dyan. So, bali ito na po yung ating mga nabalot. So, ayan. Bali more than one hundred lang siya, guys. Dati, more than two hundred yung naano ko, eh, balot. Pero ngayon, ito lang kasi mag-isa lang ang lola. Inabot nga ako ng hapon ng kababalot nito kasi syempre may bumibili. So, stop na naman. Tapos may ginagawang iba, stop na naman. Pagdating ng tanghali, natulog pa ang lola. Kaya maaga gumising, nagsimbang gabi. So, ayan. Hindi ko nakayanan. May natira pa, hindi ko nabalot. Tapos itong iba dito, oh. Ayan, oh. So, kung may darating pa mamaya na wala na, yun na lang yung hindi pa nabalot ang ibigay ko, guys. So, ayan, yung ating mga pamigay sa mga bata. Kasi mamaya marami mag-ikot dito. December twenty-five, Merry, Merry, Merry Christmas po sa ating lahat. So, ayan guys. Tapos, ito naman guys, oh, nag-ipon ako ng marami kasi yung asawa ko ay ninong ng bayan yan. So, kailangan mag-ready ka niyan kay kung wala ka niyan, nako, disgrasya ang mga isandaan mo. <laughs> Ayan, singkwenta lang guys. Okay na yan kaysa wala, no? Ninong ng bayan yan. Ang dami niyan inaanak. Tapos, ito naman ay para sa aking mga suki. Ayan guys, kasi sobrang busy na ang inyong lola. Wala na talagang time magbalot niyan. Hindi rin ako nakalabas para bumili ng bag.
So, bali, okay na yan guys. Ganun na lang, no? Para at least may maibigay na lang din ako. Tapos, bali, konti na lang ito guys. Kasi ang suki ko ngayon ay konti na lang din. Di tulad dati. Bali, yung suki ko nga may tindahan na rin ngayon is tatlo na. O, diba? Sa dami na naming tindahan dito guys. Ayan, sobra dami ng tindahan dito sa amin. Kaya, ganun talaga, wala tayong magawa. Kanya-kanya na lang tayo diskarte. Ayan, okay. Para-paraan para mabuhay sa hirap ng panahon ngayon. So, ayan guys. Yung ating mga giveaways. Ayan. T-shirt para sa mga suki. fifty para sa mga inaanak. And ito sa mga bata mamaya na mamasko. Kasi maraming iikot. Mamasko po. Ayan. So, ayan guys, yung ating vlog sa araw na ito. Bye-bye po and see you again for our next vlog. So, ayan guys, yung mga bata dito sa amin. Ganun sila. Namamasko po. So, ayan. Oh. Ay, naka-red pa talaga silang dalawa. Mm, tag-iisa kayo ha.
Thank you po.
Ayan. Mm, ano?
Thank you, Mariby.
Tag-ilan kayo? Tatlo kayo? Diyan lahat?
Opo.
Mm, ayan.
Tayo.
Ayan, nanghingi sila karton kasi mga ano sila ngayon, masko. Mm. Ilan kayo, ano? Ay, ano, ilan kayo?
Dalawa lang kami.
Mm, ayan, may laman na yan.
Uy, solid, candy.
Mm, dalawa kayo.
one eighty lang, te.
one eighty, cash in naman ito. Mm. Mm.
Memorable to.
Memorable yan.
Fidel!
<laughs> Kayo.
Tatlo.
Tatlo. Mm.
Thank you po.
And Merry, Merry Christmas pala sa ating lahat. Naway very merry ang inyong Christmas. And a Happy New Year.